Samantala, saksi po sa seremonyang ito, sina Kinatawan Maria Teresa B. Collantes, pangalawang punong panlalawigan Mark Leviste at punong lungsod Nelson Sonny Collantes.
Handa, dala, kalis. Tanghal! Ta! Kalupunan, mga pinuno at kawal, tanghal, ta!
Kaisa ako ng sambayanang Pilipino sa pagdiriwang ng ika-160 anibersaryo ng kapanganakan ng ating minamahal na bayaning si Apolinario Mabini. Sa araw na ito, inaalala at pinaparangalan natin ang dakilang paralitiko na nag-alay ng kanyang makabuluhang buhay para sa ating bayan. Ipinanganak noong 1864 sa Talaga, Tanauan, Batangas, lumaki si Mabini sa sadlak ng kahirapan bilang pangalawa sa walong anak ng isang tindera at isang magsasaka. Salat naman sa material na mayaman, pinunan niya ang kakulangan ito sa pamamagitan ng tiyaga, determinasyon at katalinuhan. Mahusay niyang ipinamalas ang mga ito sa kanyang pag-aaral. Una, sa makasaysayang paaralan ni Padre Valerio Malabanan sa Tanauan, Batangas. Sumunod ay sa Colegio de San Juan de Letran at ang panghuli ay sa Universidad ng Santo Tomas sa Maynila. Dito siya nag-aral ng abogasya. Dala ang kanyang layuning maipagtanggol ang mga mahirap sa gitna ng matinding pagmamalupit sa ilalim ng pananakop ng mga Kastila. Sa gitna ng kanyang pag-aaral, naging kasapi siya ng La Liga Filipina bilang isa sa mga buong tapang na nagtaguyod ng mga reforma sa panahon ng kolonyalismo.
Ngunit nung pinatay si Rizal, lumahok at sumapi si Mabini sa revolusyonaryong puwersa ng Katipunan sa kadahilang nawalan din siya ng paniniwala at pag-asa na magkakaroon ng kompromiso sa pagitan ng Espanya. Sa gitna ng namumuong rebolusyon, tinamaan siya ng sakit ng polio at hindi naglaon ay nalumpo at ang kanyang mga binti. Gayunpaman, sa kabila ng kapansanang ito, hindi ito naparalisa ang kanyang nag-aalab na puso at matatag na diwa. Ang kalagayan niya ang siyang nagbigay lakas sa kanya na gamitin ang talas ng kanyang isip bilang sandata laban sa kawalang katarungan, pang-aabuso at pang-aapi sa mga kapwa Pilipino. Tinaguriang utak ng himagsikan, nakapagsulat si Mabini ng ilan sa mga akdang tulad ng El Verdadero Decalogo na nagsilbing gabay ng mga makabayan at revolusyonaryong Pilipino, habang ang kanyang programa Constitución de la República Filipina ay isa sa mga ikinonsiderang maging saligang batas sa Kongreso ng Malolos. At nang maitatag ang ating unang republika, nagsilbi siyang bilang kauna-unahang punong ministro at ministrong panlabas, kung saan ay ipinamalas niya ang kanyang malawak na kaalaman, talino at kakayahan sa pagpapatibay ng ating bagong tatag na bansa. Isang siglo at 2 dekada na lumipas mula nang huling masaksihan ng mundo ang kanyang angking galing. Ngunit walang hanggan ang ating pararangal at para sa kanya at alaala sa paraang nararapat sa kanyang bilang isang tunay na bayaning Pilipino. Tuluyan din nating iniukit ang kanyang pangalan sa mga pangunahing lansangan ng Batangas, ng Maynila at sa ibang parte pa ng bansa. Maraming tulay, gusali, dambana at mahahalagang lugar ang naitayo rin para parangal sa ating bayani. Sa katunayan, sa loob mismo ng sentro ng pambansang pamahalaan, matayog na nakatayo ang Kapitagang Mabini Hall o Bulwagang Mabini, ang pinakamalaking gusali sa buong Malacañang, na sumasailalim sa natatanging lugar ng bayaning tumulong sa paglatag ng pundasyon ng ating republika. Nararapat lamang na ipangalan ang mga istrukturang ito sa kanya dahil dito rin matatagpuan ang mga kapwa kong manggagawa sa tanggapan ng Pangulo ngayon na maihahambing ang galing, talino at pagkamakabayan kay Mabini.
Ang kanyang ipinamanang lakas ng loob ay nabubuhay sa kanila at sa maraming Pilipino na patuloy na nag-aalay ng kanilang husay at talento para sa patuloy na pag-unlad ng Pilipinas. Tinatawagan ko ang mga kabataang Pilipino ngayon na gawing inspirasyon at halimbawa ang buhay ni Apolinario Mabini upang magpunyagi sa buhay. Naway higit sa maunawaan ng mga nakakabatang henerasyon ang kanyang mga pilosopiyang pampulitika at panlipunan upang sila ay mahikayat na mag-ambag sa pagsulong ng ating bansa. Si Mabini ay nagpatunay sa kaisipan na ang bawat isa sa atin ay may kakayahang gumawa ng pagbabago at tumahak sa sariling landas tungo sa tagumpay, sa kabila ng iniindang kalagayan o anumang pagsubok. Kaya, sama-sama tayong magtulungan upang matiyak na ang mithiin ni Apolinario Mabini na magpapatuloy na sa bagong Pilipinas, kung saan ang mga mamamayan ay may pagkakataong maging produktibong kasapi ng isang mas makatao at nagkakaisang lipunan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay si Gat Apolinario Mabuhay, Mabini, mabuhay ang bagong Pilipinas.